Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video tungkol ito dito sa pahayag ni Vice President Sara Duterte.
Hindi marunong maging presidente ang nakaupo.
See, napakalakas ng loob ni Vice President Sara Duterte sabihin ang mga salitang ito. Bakit siya po ba? Marunong po ba siya maging Vice President? Hindi na nga natin alam kung anong nangyayari sa kanya. Wait lang. Pansinin muna natin yung katauhan niya ngayon. See? Napakagulo. Napaka, alam mo yon, yung parang wala siya sa sarili niya. Parang hindi niya na alam kung anong ginagawa niya. Wala na nga rin siyang ayos-ayos. Tignan niyo po. Parang super stress na siya. Parang nagsasalita siya pero wala siya sa sarili niya. Kung napapansin niyo po. Ngayon kasing panahon na to, oo, sabihin na natin, parehas naman talaga silang masipag eh. Si Marcos Jr., masipag, nagtratrabaho araw-araw para sa bansa, para paunlarin ang ating bansa. Si Sara Duterte, masipag din sa araw-araw, sa kakalabas ng mga message na ikasisira ng Pangulo, kakagawa ng mga bagay na hindi dapat niyang ginagawa. Kung napapansin niyo, di ba? Masipag siya, araw-araw nga siyang nasa social media eh. Araw-araw siyang laman ng balita. So hindi na natin alam kung ano talagang trabaho niya eh. Maging vice president o manira ng presidente. Di ba ito nga yung sinasabi natin eh, na kapag ang lata walang laman, maingay. So ibig sabihin lang yan, itong si Sara Duterte, hindi na natin alam kung saan pa humuhugot ng mga sinasabi niya ngayon.
Kasalanan ko ba yun? Nung narinig ko yung deception, naisip ko pa, hindi ko na siya sasagutin. Kasi, for the love of God, presidente ka na. Importante pa ba yung nararamdaman mo?
See? Idinamay pa ang Diyos, for the love of God. Oh my God. Dapat po, di ba, wag nating gagamitin ang salitang Diyos o ang pangalan ng Diyos sa mga walang kabuluhang bagay. Bakit? Presidente ka na, hindi na importante ang nararamdaman mo. Kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, kahit hari reyna ka pa, importante pa rin po yung nararamdaman mo at yung nararamdaman ng tao. Kasi doon po natin makikita kung ano po ba talaga ang kahalagahan ng posisyon nyo at ng pwesto nyo. 'Di ba? Ang hirap kasi ngayon sa mga Duterte, napapansin ko ngayon.
Ay, madalas ko naman pansin to eh. Yung mga gusto kasi nila, yun lang yung dapat nangyayari. Mga spoiled yung mga anak nitong si Rodrigo Duterte. Parang hindi na rin talaga nila alam kung ano yung nangyayari sa buhay nila. Kahit pati sila, sunod-sunuran sa sarili nilang mga gustong mangyari. So, di ba napakahirap ng magtiwala at maniwala ngayon sa mga Duterte dahil sa mga lumalabas na mga kalokohan nga nitong si Sara Duterte. Paano pa tayo magtitiwala para maging presidente siya? Tingnan nyo nga, hindi niya na alam na dyan sa press con niya, sinisira niya yung sarili niya. Nagkakalat siya ng sarili niyang basura. Sino ang maglilinis niyan? Yung tatay niya. Siyempre, dapat siya rin na maglilinis niyan. Pero, ang tanong ko, malilinis pa ba niya yan? That's all. Adios.